Hello mga loves! Kumain nga pala kami sa isang kakaibang restaurant dito sa Tsukuba. Kakaiba kasi sa labas mukhang haunted house. Tapos pagpasok mo, mukha talagang haunted house. Char! Kasama ko nga pala ang aking magandang friends na si Erica at Ate Chen. Syempre ako, feeling maganda lang. Char! Tiningnan na nga namin yung menu. Aba, mukhang ang sasarap niya, mga loves. Kaso masakit sa bulsa. Syempre dahil feeling mayaman kami, keri namin yan. Charot lang. Sa isang set nga pala ng menu nila guys, may kasama na siyang salad guys, yung mga gulay na salad, corn soup, ice cream, pastries, at kung ano-ano pa. Basta tingnan nyo na lang ulit sa menu nila. Syempre dahil kami ay gutom na, after namin kumorder ng aming kakainin, kumuha na muna kami ng ibang pagkain na unlimited sa kanila. At sobrang sasarap ng mga salad nila, lalo na yung corn soup guys. Sobrang creamy at dahil sobrang sarap, yung isa dyan nakailang tasang corn soup. Charot. Syempre ako yun, walang hiya ako eh. Char lang. Pag meron nga pala kayong application nila guys, na sa Asakuma, may free kayong food. Yung side dish nila, syempre yung pinili namin yung tempura nila kasi ang laki ng tempura nila guys at ang sarap pa. Syempre pinilo ko yung buong restaurant para forever na dito kumain. Charot! Ang ganda dito kumain mga loves. Nakakasosyal at ang sarap talaga ng food nila. Kaso nga lang parang mayayaman lang ata ang kumakain dito. Kaya lang, feeling mayaman naman kami, kaya carry boom boom lang yan. Char lang po. Syempre, pag mga ganitong ganap, di nawawala ang pagiging marites. Charot. Syempre, magmarites tayo about kung paano nga ba kami totoong yayaman. Kasi bay, nauubos na ang aming pera. Kakakain sa labas. May charot lang. So anyway, kaya nga pala po kami nagkayayaan kumain sa labas dahil kailangan din naman namin mag-relax kasama ang ating friends. So kailangan natin yung sa buhay para makapag-relax tayo. Yan nga palang in-order ko guys, medyo hindi pa siya gaanong luto. Kaya meron silang bato dyan. Diyan mo ilalagay yung karne nila kung gusto mo pa siyang lutuin. Kasi medyo may dugo-dugo pa siya. Aroy! <laughs> Dugo-dugo. So kung gusto niyo ng mas lutong-luto, ilagay niyo lang siya dyan. Sobrang init niyan para maluto pa yung karne. Ayan, habang kumakain nga kami, kami ay nagmamaritesan pa rin sa mga buhay-buhay na walang kwenta. Charot! Ang ganda talaga ng restaurant na to mga loves. Kasi bukod sa masasarap na food nila, nakakasosyal ding tingnan. O diba, nagmukha tuloy kaming mayaman. Eh, ang feeling. Tapos napansin namin na parang matatanda na yung kumakain dito. Feeling tuloy namin, gurang na kami. Eme, gurang! Tapos pwedeng pwede to sa mga nagde-dating dyan. Kasi parang napaka-private ng place nila. At lalong-lalo na sa mga mahihilig kumain ng mga salads. Kasi naman unlimited at sulit na sulit yung bayad nyo dito guys. Kaya ano pang hinihintay nyo? Try na kayong pumunta dito sa Asakuma Steak and Hamburg. Dito yan guys sa Tsukuba.
So, yun lang. Sana nagustuhan niyo yung video at sana nasarapan kayo sa mga pagkain. Char! So, thank you for watching, guys. Love you all, mga lalabs.